Ano?
Mayroon pa dyan sa lalim, nasa lalim, tingnan mo.
Ay, maganda din, oh.
Madam, nasa lalim pa, mayroon pa.
Kasi maganda yung sa ilalim.
Yung twenty na lang yung utang.
Maganda din siya, oh.
Ito rin nga ako eh. May parang Minecraft yan ah.
Pusa ko yung may tali, di ba, te? Pinag-aaway nung pusa ng kapitbahay namin, pinauwi ko.
Oo nga eh.
Kaso nalaglag sa kanal.
<laughs>
Umuwi ba siya yung madumi?
Ah, uh, dumi nga.
Sabi ko,
Siya, saan ba yung away kanina dyan sa inyo?
kapitbahay.
Siya yun.
Ay, akala ko dun sa kabila.
Uy, di oh.
Siya yun, batuhin ko sana nga eh.
Uy, grabe siya.
Grabe ang bunganga. Sino?
Mag, magnanay.
Ah, mag
Eh, eh kung bunga ng nanay ko maririnig, mas malakas pa dyan.
<laughs>
Ah, hindi. Di gagawin ng nanay. Hindi, madaling araw pa lang kasi inaway na siya ng nanay niya. Oo, si Chari tsaka Lolo.
Yan, Chin. Maganda yan, Chin. Kay sa asawa mo.
Oo nga, iniisip ko nga, maganda siya.
Dagdagan mo.
Sabi niya, ano,
Nanay ni Chari?
maganda.
Hindi ba kung daming pambili o libre mo nga ako si...
Uy, oh, sige, ayun, oh, kuryente namin.
Yan, iubos mo yan pagbili.
Ang kuryente namin, magbabayad ako.
Huwag nang bayaran ang, ang kurente.
Tatlo lang sa akin, te, kasi wala rin ako.
Magbayad ako kuryente, may...
Huwag mo nang bayaran ang kurente nga.
Ay, wag!
<laughs>
Patay tayo dyan!
Short na. Thank you, thank you. Maraming salamat. <laughs> Bilihin daw na lahat.
Ay, namin sumisigaw sa loob.
<laughs>
Oo, oh, may sumigaw na sa loob. Sabi niya, bibili mo ba ako?